Atin guys, for today's video, ipagkukumpara natin si Burgman unang version versus Burgman X para may idea yung mga kababayan natin dyan na nagbabalak bumili ng Burgman nila. Kasi meron na talagang dalawang variant guys ng Burgman, baka hindi nyo pa nalalaman. Yan sa likodan ko, andyan yung unang Burgman natin. Yung unang Burgman natin, yung maliit yung gulong sa likuran, kung mapapansin ninyo. Yan. At nandito rin sa kabila yung ating Burgman X. Bagong deliver lang to guys. Yan. Ang kulay niyan, bronze FA. Yan. Mapapansin nyo yung gulong niya, malaki na. Ay guys, pag-usapan natin siya guys, pero bago ang lahat, syempre, intro muna tayo. At yun na nga, kung mapapansin nyo guys, pinagdikit ko muna sila para makita nyo ba talaga kung alin ang naiiba sa kanila. Pero talagang kulay lang ang nagkaiba sa kanila. Doon sa kanilang headlight, parehas. Unahin natin ang Burgman version 1. Kung mapapansin ninyo yan, wala siyang pinagbago kung ano si Burgman version 1. Talagang ganon-ganon din ang itsura ng mukha ng ating Burgman X kung mapapansin ninyo. Silang sila din talaga. Wala silang ginalaw dito sa bandang harapan. Kung mapapansin ninyo, talaga namang ganon-ganon pa din. Doon naman tayo dumako sa kanilang mga side views. Ayan, kung mapapansin ninyo, almost the same din talaga. Ang pinagkaiba lang nila talaga dyan ay kulay. Mamaya tatakilin natin yung mga matitinding pinagkaiba nila. Kung mapapansin ninyo, dyan sa mga sideline nila, side views, parehas. Unahin natin ang Burgman version 1. Kung mapapansin ninyo, ang ating dimensions ng Burgman version 1 ay length niya 1,880 mm, width 715 mm, height 1,140 mm, wheelbase 1265 mm, ground clearance 160 mm, Curb weight niya 110 kg, overall seat height 780 mm. Fuel tank capacity 5.6 liters, under seat compartment niya 21.5 liters. Yan guys, screenshot nyo na lang para makuha nyo. Dumako naman tayo sa Burgman X. Kung mapapansin ninyo, ang dimension ng ating Burgman X, length niya 1905, width niya 700, height niya 1140, wheelbase niya 1290 mm, ground clearance niya 160 mm, overall curb mass niya 112 kg, seat height niya 780 mm, fuel tank capacity niya 5.5 liters. So di ba guys, talaga namang goods na goods, talaga namang nasa kanya na lang lahat. Okay guys, unahin natin yung panel board ng ating Burgman X. Kung mapapansin ninyo, kakaiba na yung kanyang lining dito. Yan. Diba? Diretso na siya, wala na siyang hukay dito. Mapapansin niyo mamaya pagsasabayin ko yung video. Yan. Ito ang kanyang panel board, mas malaki. Mas malapad siya. Tapos yung kanyang pindutan nandito na sa gilid. Yan, kung mapapansin ninyo. Buhayin natin siya para makita nyo. Yan. Napakaganda guys. Meron pang lumalabas na go bago mag-open. Yan. Meron siyang indicator ng gasolina. Fully digital na. Yan. Malaki pati yung kanyang ano dito, numbers. Goods na goods. Dumayo naman tayo dun sa kabila sa ating Burgman Street version. Yan guys, yung ating panel board naman ng Burgman na unang version. Kung mapapansin nyo, meron siya ditong mga linya-linya. Doon sa kabila kanina wala. At pag binuksan niya siya, mapapansin nyo, yan. Wala na siyang go. Tapos medyo maliit yung panel board niya. Mapapansin niyo yung panel board niya, maliit. Tapos yung mga pindutan nandito sa magkabilang baba. Ano, kung mapapansin niyo. Yung oras na nandito rin sa baba, yung isa kasi kanina nasa taas. Pero mas malaki yung Burgman X kumpara dito sa Burgman. Yan, okay? Yan guys, isa pa sa pinagbago niya guys. Kung mapapansin niyo, binuksan muna natin yung lagayan ng baterya. Yan. Ito yung Burgman na version 1 natin. Kung mapapansin niyo, nakapahiga yung kanyang baterya. Yan, nakapahiga. Tapos maliit lang siya, ganyan lang siya kalaki. Maliit lang. Tapos yung mga fuse niya, ayan, nandyan. Mga nakakatago dyan, hanap-hanapin nyo na lang. Dito sa ating Burgman X, kung mapapansin nyo, binuksan ko rin siya. Yan. Yung baterya niya guys, napakalaki na. Kung nakikita nyo sa video. Yan, napakalaki ng baterya niya. Tapos nakatayo. Ayan o, ayan yung kanyang negative at saka positive terminal. Nakatayo siya. Tapos andito na yung mga fuse. Ayan, kompleto na siya. Ayan yung mga fuse niya, mapapansin nyo. Ayan. Ayan yung mga fuse niya. Nakatayo na siya, hindi na siya nakahiga. Itong isa nakahiga. Guys, isa pa ito dun sa pinagkaiba nila. Ayan, kung mapapansin nyo. Burgman to, yung unang version. Yung kanyang charger, yan. Kailangan mo pa siyang bilhan ng charger port.
Kailangan mo siya ng bilan para ma-convert mo siya, para mapag-chargean mo siya ng cellphone. Yan. Pero yung all in all, yung butas niya, parehas lang. Yun nga lang, kailangan mo pang bumili. Lipat tayo sa kabila. Guys, ito, Burgman X naman to. Kung mapapansin ninyo, yan o, meron na siyang nakalagay dyan na USB type port. Hindi ka na kailangan pang bumili ng mga male adapter. Rerekta mo na lang yung USB mo, all goods na. Yan. Yan, mapapansin mo. Di ba? Ayos na ayos. Talagang mas pinaganda nila si Burgman X. Guys, ito pa isa sa pinagbago. Ito yung ating Burgman na nauna. Mapapansin nyo yung kanyang pairings dito sa may inner, kulay itim. Talagang all black yan. Mapapansin nyo, black, black, black. Lahat yan black hanggang dito. All in talaga siya black. Hanggang dito. Yan. Dito naman kay, lumipat naman tayo kay Burgman X. Kung mapapansin niyo ha. Ito siya. Elegante yung kulay niya guys kasi kulay brown. Yan. Light brown siya kung mapapansin niyo. Para siyang nasa opisina ba. Yan, ang ganda guys. Brown siya talaga. Lahat ng inner pairings niya. Kulay brown. Mapapansin niyo. Hanggang taas yan. Hanggang dito. Hanggang dito. Yan. Balik tayo dito sa kabila. Dito, itim talaga siya. Itim. Yan, itim. Ito siya. Brown. All in brown. Okay? Guys, sumako naman tayo sa bangko. Ito, yung Burgman natin. Ayan. Burgman Street, yung unang version. Yan yung kanyang cover ng bangko. Kung mapapansin niyo, all black siya na medyo makapal yung texture. Medyo makapal yung texture niya na madikit sa puwet talaga. Dumako naman tayo doon sa katropa niya. Ito. Mapapansin nyo, yan, minodified na rin siya dito. Mapapansin nyo, itim siya na merong stitch na puti, tapos brown yung pinaka main ano niya, main motif niya brown. Yan. Mapapansin niyo, yan, di ba? Mas maganda siya kasi elegante. O, Burgman X yan, mapapansin niyo. Guys, papakita ko naman yung mga U-box sila sa inyo. Yan. Dito muna tayo sa Burgman na unang version. Yan. Yan, kung mapapansin nyo, yan, malaki. Goods na goods. Pumunta tayo sa kabila. Kay Burgman X. Yan. Mapapansin nyo, walang pinagkaiba. Parehas na parehas sila. Wala kang mapipili dito, parehas na parehas, magkamukhang magkamukha. Dumako naman tayo sa kanilang mga leg shield, yan, mga leg room. Yan. Ito yung unang Burgman. Mapapansin nyo, napakaluwag. Lipat tayo dun sa kabila. Yeah.
Yan. Wow. Ay, ganun-ganon din guys. Kamukhang kamukha din. Mas maganda nga lang to kasi brown yung motif. Diba? Lutang na lutang. Brown siya. Astig. Guys, ito yung isa sa pinaka main components na binago talaga ni Suzuki Burgman. Ito yung ating Burgman na nauna. Yan. Kung mapapansin nyo, yan. Ang size ng kanyang gulong sa likuran, size 10 lang to. Yan. 90 100 by 10. Nakita nyo ba? 90 100 by 10. Yan. Maliit lang siya. Pero okay naman. Tapos meron siyang mudguard. Kung mapapansin ninyo. Naka-built in yan sa kanya. Ayun. Siyempre maraming mga consumer, client na nagrereklamo kesyo maliit daw yung ating gulong. Kaya siyempre, bilang isang kumpanya, i-adjust mo rin yung sarili mo. Ngayon, hindi nila binura, hindi nila inalis to si Burgman. Bagkos, idinagdag nila si Burgman X para yung mga mamamili ay may mapagpilian, di ba? Kung mapapansin niyo dito, imbis na alisin niya tong Burgman na nauna, hindi. Iniwan niya pa rin to sa market. Tapos ito, dinagdag niya si Burgman X para may choice yung mga mamimili kung sino yung pipiliin nila sa dalawa. Yan, kung mapapansin ninyo, ito yung size ng kanyang gulong, napakalaki na. 180 by 12, yan, mapapansin nyo. 180 by 12. Malaki na siya. Tapos, kulay gunmetal na siya. Itong isa kulay black, mapapansin ninyo. Black siya, plain black. Ito kulay gunmetal. Tapos kung mapapansin ninyo, nawala na yung kanyang mudguard. Inalis na kasi baka siguro dumikit, hindi natin alam. Yan. Wala na. Rekta na siya. Kumbaga, ito na lang sasalo sa putik. Itong pinakagoma. Yan, nawala na yung mudguard. Pero, all in all, mas maganda syempre itong si Burgman X. Kasi talagang nasa kanya na lahat. Kumbaga, lahat ng wala dito kay Burgman Plain, nasa kanya na. Di ba? At ito guys, ito Burgman Street, yung unang version. Yan. Kung mapapansin ninyo, ito yung aming motor na ginagamit dito ngayon. Ipaparinig ko sa inyo yung isa pa sa pinakabinago ni Burgman. Ha? Pansin niyo, i-start ko siya guys ha, i-start ko. Pakinggan nyo ha. Medyo madumi guys kasi umuulan dito sa amin. Yan, kung mapapansin nyo. Yan, di ba? Narinig nyo? Ulitin ko ha, papatayin ko ulit. Papatayin ko ulit. Ulitin ko. Yan. Pag in-start siya, medyo maingay. Maingay talaga, hindi siya medyo maingay talaga. Pero, ganoon talaga eh. Ganoon talaga si Burgman X sa unang version. Doon naman tayo sa isang version, yung Burgman Street. Hindi pa tayo. Yan. Yan yun oh. Guys, start natin. Yan. Burgman X ha. Start natin. Narinig nyo? Halos wala na siyang tunog. Ulitin, isa pa. Ulitin ko. Ulitin ko isa pa. Yan. Makikita nyo ha. 1, 2, 3.
Yan. Wala na siyang ingay. Naka-silent mode. Kumbaga sa baril, meron siyang silencer. Ah. Di ba? Ganda. Guys, dakuhin natin ang presyo nila. Burgman. Burgman ang unang version ha. Cash price, 82,400. Down payment, 8,240. 2 years, 4,925. 3 years, 4,038. Sa Burgman X naman tayo. Yan. 92,400. 10,000 yung kanyang diferensya doon sa unang Burgman. Down niya, 9,240. Yan, 1,000 rin ang diferensya. Monthly niya, 5,539. Sa kabila, 4,925, siya 5,539. Ang kanyang 3 years, 4,537. Bali, nasa 500 ang lamang dito sa kabila. 4,038 yan. And guys, kayo nang bahalang mamili. Ayan. Doon sa ating review, syempre, mas maganda to. Si Burgman Street X. Kasi mas maganda rin yung price niya. Pero maganda rin naman to. Yan, parehas lang silang maganda. Guys, shoutout nga pala dyan sa ating manonood dyan kay Sir Arnold. Arnold, ano nga to? Wait lang ah. Arnold La Cuadra. Yan, sir. Shoutout sa'yo. Kamusta ka dyan? Pagpalain ka sana palagi. Ayan. Sige guys. Atin guys, natapos na ulit ang ating video for today. Yan. Sana ay nagustuhan nyo ang ating video. Itong video na to ay ginawa natin hindi para siraan natin yung unang Burgman. Kasi nga meron siyang mga kapulaan sa katawan tulad ng maliit na gulong, maingay na starter. Hindi natin para siraan siya. Kumbagkos para maliwanagan yung ating mga magiging client sa future at sa mga darating pong araw, no? Na para malaman nila na merong Burgman na unang version at saka Burgman X na bago. Guys, magkaiba naman ang presyo niya kaya yung preference nyo o yung inyong paghahanda ay nasa sa inyo. Mas mahal kasi yung isa. Yan, mas mura to, mas mahal to. Yan. Nasa sa inyo pa rin ang pagpili. Ano? Yun guys, tapos na ulit ang video natin. Humayo kayo't magpakarami at lagi kayong magiging masaya. Yan, enjoy nyo lang ang buhay araw-araw. Araw-araw lang kayong manood para mas mag-enjoy ako. Sige guys, cheers!